Yo, mga pare ko eh. Ito yung karburuga natin. Carboruga cross sa 7 Pot Primo. Check natin under ng mga sanga. Yan. Sa unang sanga niya. Sanga niya sa top. Susunod na sanga. Ay, mga under yan. Mga yan. Mga bunga lahat yan mga pare ko eh. Yan. Yan, may mga hindi pa ako nababalot oh. Yan. Lahat yan pare ko eh. Lahat ng naka-plastic yan. Bunga. Sa nakatanim. Sa side na to. Bibidyoan ko sana ng walang plastic, kaya lang babalik ko na naman yung mga plastic. Nakapagod pare ko eh. Yan, imagine mo na lang yan. Ayan. Napakabunga. Lahat yan oh.